Oh, ayan. Patay. Boom. Turos! Turos! Patay! Ayun. So, ayan si Kyle, guys. Nagpapalipad. Sobrang lakas ng hangin dito, guys, sa amin. Ha? Patay. Ayaw lumipad. Sus, lupad na ko dito. Kawaran niya, bag-o, ha. Ginbag-o mo gad man. Maupay na ito, lupad sito dati. Malisto-listo ka man. <laughs> Man, man. Sabi ko naman, suta. <laughs> Save yan ito. Turuse! Ay ka.
Teka. Sabit niya nito. Dibuan. Binago ni Kyle yung... Binago niya yung buntot niya, guys. Half moon. So, ayan. Patay. Boom. Turos! Turos! Patay! Ayun na. Boom! Boom! Buhi! Kuha, Kyle! Makusog hangin! Lakas ng hangin, guys. Bawal yan. Sisira yung saranggola ko kasi nabibend siya ng todo.
2 hours later.
So, what's up mga sangkay? It's me, Reyow G Vlog. So, gagawin natin ngayon is maliligo tayo ulit dun sa lugar ng girlfriend ko. So, kasama ko sila Matt at Kyle ulit. At maliligo na si Matt kasi pinayagan na siya ng mama niya. So, mag-iingat naman tayo guys. Hindi ko naman sila ipapahamak dun. So, oy! So, andito rin pala yung, wow! <laughs> So, kaibigan ko din yun, nagmamotor din yun. So, maghinintay natin, arats na, punta na tayo sa girlfriend, sa lugar ng jowa ko. So, let's go!
Sige. Adi na kayo, ikaw na
So, andito na tayo, guys. Jowa ko pala.
Matagal na panahon na kitang balak tanungin, may pag-asa ba ko, bakit?
Anong masasabi niyo? Ha?
Banhod, sige.
Malayo ba? Andito na tayo sa Malubarok Beach. So, andito na si Sha. Sha at ayun sila Matt. Yan, wait lang. Yan sila Matt, oh. Hindi naman yan gaano ka lalim, guys. Kasi maraming naliligo dito. So, safe to sa mga bata.
Welcome to Malubarok. Mga ugaps!
Hello!
Hello!
Ito ang ginawa ko. Swimming pool.
Si Matt, tabuni.
Tabunay kay tabunay, ako muna.
Si Kyle gumagawa ng ano, swimming pool daw. Swimming pool. Uy, may balena!
Hangin na.
<laughs>
So, ayun guys, tapos na kami maligo. <laughs> Sobrang lamig. So, ayun, ihahatid ko na yung jowa ko at sila Matt. Diyan muna sila.
Sobrang enjoy nila, Matt.
So, nag-enjoy kami, sobra-sobra.
Grabe.
At ang ganda kasi ng panahon guys, hindi maalon at safe na safe lang tayo dito.
Hindi rin mainit.
Hindi rin mainit.
So safe na safe yung skin.
So, ito yung mga gamit namin. So, hatid ko na to para mabalikan ko na sila Matt. So, let's go! So, what's up mga sangkay? So, yun nga, nagpalipad kanina si Kyle sa bubong natin. So, hindi nga lang naging successful kasi masyadong malakas yung hangin. So, nabibend yung pakpak. Kaya pag may tendency yung pag nabend na todo, yung pakpak is iikot yon at sasabit yun sa kuryente. So, hindi ko na pinatuloy at kinuha niya na lang. And naligo pala tayo kanina sa Malubarok Beach kasama yung jowa ko at si Matt at si Kyle. So sobrang enjoy namin doon kasi ang ganda lang ng beach na yan kasi safe na safe yun para sa mga bata at para din sa matatanda. So ang importante naman doon is safe tayo at nag-enjoy. Magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay
Shoutout kay Real Rin Camposano, shoutout din kay Court Kian Vivar, shoutout din kay Baho Itlog Gaming, shoutout din kay Christoph Gacosta, shoutout din kay Gabriel Dalangin, shoutout din kay Zyber JYT, shoutout din kay Aaron Consigna, Kois Vin, shoutout din kay Carl Gaming, shoutout din kay Dave Belmonte, shoutout din kay Alexis Sogradiel, shoutout din kay Jade's Video, shoutout din kay Jaren Page Lakap, Last, ha ha ha.
So, yun na nga, tapos na yung shoutout natin. So, sana nagustuhan nyo pa rin tong video na to. Please don't forget to like and subscribe and click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos natin. Bye-bye!